Hi mga pamangkin! This is Tita Kim and welcome to my YouTube channel. Ngayon, mapapakinggan ninyo ang isa sa mga storya mula sa Dear Tita Kim. But before anything else, please do subscribe and hit that notification bell para updated kayo araw-araw. Enjoy!
'Cause
Ha? May partner ka, tapos nag-cheat siya sa'yo sa sarili niyang pinsan. Teka lang, paano yon?
Opo. Nung kabataan daw po nila, naging sila. Hindi ko naman po alam.
Pero magpinsan sila.
Yes po, yung papa niya at saka yung papa niya magkapatid po.
Nung kabataan nilang magpinsan, nagkagustuhan sila.
Opo.
O tapos ngayon?
Nung 2021 po, siyempre po, asawa mo, may anak kayo, alam mo kung paano nalalamig na yung asawa mo at nararamdaman mo kung bakit. Tapos sumulpot po si girl na siya pa yung takbuhan ko po dati na kasi magkasama po sila sa trabaho eh, sa iisang ano. Tapos minumura na po ako ng babae na wala naman, napinsan lang po siya hanggang nagkakutob na po ako. Hanggang inaaway na po ako ng babae, wala kang proof. Hanggang yung iniwan din kami nung partner ko po.
Okay.
Tapos bumalik, tapos ngayon po ulit. Tinanggap ko po ng paulit-ulit. Kala ko po magbabago, pero hanggang ngayon, niloloko pa rin nila ako. Sila pa rin nung pinsan niya.
Teka lang, gaano ka nakaka-sure or gaano katotoo ang chika na may relasyon sila ng sarili niyang pinsan?
Yung best friend niya po, nagpurove po sa akin sa chat, nag-hotel po sila. Kasi ang kakonsyaba po nung girl, yung best friend niyang gay.
Ha?
Opo, pinagtapat niya.
So, ibig sabihin, pinagtapat ng...
Opo, sa mismong kamag-anak po nila lahat, sinabi niya na sila hanggang sinabi namin niya rin sa akin na hindi niya na daw kaya, na hindi niya na daw kaya maglihim, na kailangan ko na daw pong malaman. Sabi ko, matagal ko nang alam, ramdam, kasi pinagmumukha nila akong tanga. Pinagmumukha nila ako nasisira ng ulo dahil magpinsan nga sila, pinag-iisipan ko sila. Pero totoo po lahat yung kutob ko, di ba po, tita Kim, pag-asawa mo, ramdam mo. Ramdam mo din yung sa babae. Na, lalo na yung babae po eh. Na, hayaan mo na yan, yung asawa mo yan. Yung basura naman, mukhang basura naman yan. Kung wala po sila, bakit gano'n po magsalita yung girl po sa akin? Saka alam na po ng buong kamag-anak na sila.
So, ibig mo sabihin may mga ebidensya at may mga taong nagpapatunay na talaga yung asawa mo ay may relasyon sa kanyang pinsan.
Opo. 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 Opo.
Ay, ano yun?
Kakalungkot naman yan.
Na
Alam mo,
pinilit ko pa rin pong tanggapin, Tita Kim. Pero pala, dumating na rin pa ako sa point siguro na napagod na, sumuko. Pero kasi lagi po kayong pinapanood eh, sa inyo po ako nagiging matapang din po.
Oh, nakaka-touch naman yan, nakakaiyak. <laughs> Hoy, na-appreciate ko naman yung mga sinasabi ninyo na kahit papaano nakakatulong yung mga videos ko, tumatapang kayo. And I really hope na I can encourage you somehow. Ang hirap ng pinagdadaanan mo, ate, kasi...
Saka Tita Kim, ang hirap din po mag-move on na mag-isa ni pamilya ko.
Oh, sige, sige, ikaw muna.
Walang nakakaalam, sinasarili ko po lang. Ayaw ko lang po masira yung asawa ko, yung pangalan niya. Pero yung tuwing kakapanood ko po sa inyo, dumating po nung December, nagsabi na lang po ako sa pamilya ko
Mm-hmm.
na ganito po yung ginagawa ng asawa ko sa akin. Dumating din po ako sa point na nagmakaawa ako para sa anak namin.
Oh.
Pero wala eh.
Ay, okay.
Ngayon po.
Sige, so, yun na nga, katulad ng sinasabi ko kanina, medyo mahirap yung sitwasyon mo kasi nandun yung cheating, yung betrayal, plus the fact na pinagpalit ka pa dun sa tao na dapat hindi mo pa ginalaan. Kasi pinsan sila, magkamag-anak sila, dapat dun ka nga nagtitiwala.
Opo.
Kaso yung taong dapat pagkatiwalaan mo, yun pa pala yung mga taong magkakaisa para sirain yung tiwala mo sa kanila.
Opo. Opo. Totoo po.
Diba? So, anong gusto mo itanong sa akin ngayon? May gusto ka ba itanong o gusto mo lang talagang ilabas yan?
Same po.
Diba? Minsan kasi kailangan lang din natin ilabas eh.
Kasi alam,
Alam naman natin yung kasagutan, pero kailangan lang talaga natin ilabas yung nararamdaman natin.
opo, yung gusto ko lang po yung maiiyak, mailabas po lahat. Kasi alam ko po, nanonood sila. Eh, alam ko din po yun.
Ah, nanonood din sila.
Alam ko din, opo. Siya rin po nagsabi kasi ano, ay,
Ano? Okay, sige, sige. So, I know mahirap yan, pero siguro dumating na dapat kayo dun sa point na nag-uusap kayo kung ano nang gagawin ninyo next. Halimbawa, ate, kung talagang ginagawa na nila yon, eh choice yun ng asawa mo. Choice din yun nung kinakabit ng asawa mo na pinsan niya. Diba? Eh, hindi naman natin pwedeng habul-habulin na lang at magtiis na lang at ngumanga na lang at maghintay na lang sa mga taong hindi naman willing na ayusin yung pagkakamali nila. Kasi oh, nandun na tayo sa fact na sabihin natin totoo yung mga sinasabi mo na Nag-cheat talaga sa yung asawa mo at sa sarili niya pang pinsan, sabihin natin totoo yun, pero wala kasi tayong magagawa kung ang isang tao is ayaw din naman tayong ilaban. Wala tayong magagawa kung isang tao ay gusto tayong iwan. Wala tayong magagawa kung ang isang tao ay may pinili ng iba. Wala na rin tayong magagawa kung ayaw na tayong ipaglaban ng tao at gusto niya nang matatili sa iba. 'Diba? So what we can do is save ourselves. Yun ang pinaka the best na pwede nating magawa sa sitwasyon na wasak tayo. Yung dapat yung panahon na i-save natin yung sarili natin. Oo, there will be a time na iiyak ka, na iiyak ka, nang iiyak, na masasaktan ka. Pero dapat nasa isip mo pa rin na after kong mailabas lahat ng pains na ito, kailangan bumangon ako kinabukasan. Kailangan lumaban ako. Kailangan mag-move on ako. Kailangan mag-move forward ako. Kasi talong-talo ka, kung sinaktan ka na nga, nag-betray na yung tao sa'yo, or binitray ka ng tao, tapos tinapakan ka pa ulit-ulit yung pride mo, yung personalidad mo, tapos at the end of the day, iiwan ka pa niyang wasak na wasak, tapos hindi ka babangon. Yun yung pinakamasakit. Masakit yung hindi mo bigyan ng space yung sarili mo para lumaban at hindi ka mag-strive hard para ibalik yung dating ikaw. Yung maging masaya ka, di ba? Kaya ano nga bang pwede ko sabihin sa iyo, di ba? Alangan na sabihin ko, huwag kang umiyak, eh hindi naman pwede yon. Di ba? In fact, kung kayo ay nasasaktan, kung kayo ay nahihirapan at gusto nyong umiyak, umiyak kayo. Kung gusto nyong may masabihan ng problema ninyo, sabihin ninyo. Kasi hindi maganda nga na ikinikip mo yan sa sarili mo. Huwag kang mag-alala sa sasabihin ng ibang tao sa'yo o sa magiging reputasyon mo kasi mahalaga na nailalabas mo yung nararamdaman mo. Iiyak mo yung dapat mong iiyak. Kung gusto mong magbasag ng gamit, magbasag ka basta hindi mo basagin yung mukha ng iba. 'Di ba? Kung gusto mong ilabas yung galit mo, ilabas mo basta wala kang naagrabyadong ibang tao, go, 'di ba? Kasi kailangan mong i-release 'yan para kapag na-release mo na 'yan, kapag empty ka na, pwede ka nang mag-breathe in ng moving on. Pwede mo nang baguhin yung sarili mo, pwede ka nang mag-move forward. So, siguro ang unang advice ko kay ate ko, nakikinig pa siya ngayon, ayan, nawala na yung call namin. Ang unang advice ko sa'yo is, don't be afraid to share. Huwag kang matakot na mag-share sa ibang tao. Huwag kang matakot na magkaroon ka ng karamay sa pinagdadaanan mo. Kasi kailangan mo yun eh. Mas makakapag-move on ka sa buhay kung may mga kasama ka in your journey. Okay? And number two is, pag-usap kayo. Kung talagang may gusto na siyang ibang tao at talagang ayaw niya na sa'yo, may paninindigan na siyang iba, eh di tanggapin natin yun kahit na masakit. Kasi by accepting the things that we cannot control, that's the time that we can now control how we will feel and therefore how we will move forward para ma-save natin yung sarili natin.
Para nasaktan man tayo, nadapa man tayo, nawasak man tayo, at the end of the day, kaya pa rin nating buuin yung sarili natin. Kasi binigyan natin yung time natin or binigyan natin yung sarili natin ng oras para tanggapin ang mga bagay-bagay at binigyan din natin ang sarili natin ng oras para huminga. And therefore, we can really say to ourselves na kaya pa rin nating buuin yung sarili natin kahit hindi na natin kasama yung taong bumubuo sa atin dati. Thank you for watching! Again, don't forget to subscribe dito sa aking YouTube channel and follow me on my social media accounts.